Yun, no? Okay, so ayun, pre, Pareng Jhun, yung katanungan ni Paring Ruel, sabi niya, pre, posible ba na sumabog yung gulong dahil sa sobra yung kargang hangin? Okay, so sa katanungan na yon, masasabi kong posible ito mangyari at totoong nangyayari yun. Kasi nangyari na yun dati sa motor ko isa. Yung si Tropa, yung Kawasaki Baja CT125, nasabugan ako niya ng gulong. Pero yung pagsabog ng gulong, may mga dahilan yon. Hindi lang dahil sa sobra yung naikarga, marami pang ibang dahilan. Posible unang-una, kalbo ang gulong. Pudpud na masyado, labas na ang ply, posible yun, nasabugan ng hangin. Kinargahan pa ng sobra, sasabog talaga <laughs> yun. Pagka makaapak lang yan ng kahit matalas na bato, pwede, posible sumabog yun. Pangalawa, merong ilang gulong na yung mga recap na tinatawag, meron din sa motor niyan eh, hindi lang yung pangsasakyan. May mga recap na gulong, nagkakaroon ng air pocket, tapos manipis yun. Pag yung nagkaroon ng air pocket, yung bumubukol sa gulong mismo, may nagkakaroon ng bukol yan, yung air pocket ang tawag doon. Posible rin ng dahilan yon, kaya may possibility sumabog din siya. At isa pa, kapag ka yung gulong natin eh, expired na. Minsan gulong natin, di natin napapansin kung may expiration ba talaga yan. Pero may designated yan na kung ilang years lang siya natin dapat gamitin. Halimbawa, yung motor natin eh, mga 4 years na, magpa 5 years. Although bihira siya magamit, kaya makapal pa yung thread, makapal pa yung mga spike. Kahit pa sabi mo makapal yan, eh kung yung gulong ay nagbibiyak-biyak na, nagkakaroon na siya ng crack sa sobrang tagal, sobrang ng luma, posible ito sumabog. Makunat na siya eh, hindi na siya flexible. Kaya nito, halimbawa lang ano, ito, eh, ang lalim pa naman ng hiwa, okay pa naman siya. Bakit siya posibleng sumabog? May mga ilan, makikita nyo yan, may mga crack, nagkakaroon ng crack. Sobrang kunat na niya. Hindi na siya flexible. Delikado na rin siya ibiyahe ng long drive. At yon yung mga posibleng dahilan kung bakit sumasabog yung ating gulong. At doon sa katanungan, dahil daw sa sobrang karga ng hangin, kung bakit ito ay posible daw bang sumabog, ito meron po kasi yung designated pre na karga ng ating hangin. Halimbawa, ito dito sa motor na to, meron dito naka-indicate yan. Tire information. Ngayon, cold tire pressure. Meron tayo ditong driver and passenger. Yung front, ayan, sa unahan.
At yung rear, ito sa hulihan. Sa front, halimbawa ito, ang designated lang dyan, required na hangin na ikakarga natin is 25 PSI. Sa huli naman is 33 PSI. Yung PSI, pressure per square inch. Yan yung tire pressure gauge, may gauge yan eh. Na yan lang dapat yung ating ikarga. Pag sinobrahan mo pa yan dyan, ayun. Pag sinobrahan mo pa to sa 33, sabihin natin 33 ang standard, gawin natin 38. No, hindi kayo satisfied sa 33. Ginawang 38. Ayan, sobrang tigas. Sobrang tigas. At matagtag. Matagtag yung gulong. Yun yung mga disadvantage niya. Matigas masyado, matagtag yung motor. Pero sa freewheeling, ang ganda, smooth. Kasi sobrang expand ng gulong. Hindi siya flattered. Hindi siya medyo flat. Pero yun na yung kumbaga pwedeng pagsimulan or pwedeng ma-trigger yung ating mga gulong kung bakit sila sumasabog. Ano? So standard niya is 33 PSI. Ginawa natin 38, yung iba 40 pa nga kinakarga. Sa mga gasolinahan, di ba? Merong tire gauge doon sa karga ng hangin. Ikaw mamimili kung lang gusto mo i-set 33, 35, tapos saksak mo sa gulong, kakarga na yon. Ginawa niya 38 yung karga. Tapos yung gulong expired pa. Kakargaan mo pa na mabigat na karga. Tapos ibabiyahe mo ng long drive. Mainit ang panahon, mainit ang kalsada, iinit ang gulong, nagkakaroon niya ng yung tire pressure, magkakaroon ng high pressure yan. Kasi gawa ng init, nilo-long drive mo pa, eh, sobra na nga yung karga, magkakaroon pa siya ng high pressure, so may additional load na yon. Magkakaroon ng expansion, eh, mabigat pa yung karga. Hindi na gano'n nakakapag-bounce, posible ma-trigger yung pagsabog. At sa pagsabog, ayun na, yung mga nabanggit kanina, posibleng apektado yung mga yon. Kasama sila sa kung bakit ito sumasabog. At saka isa pa pre, kapag ka tayo maglo-long drive, hindi naman required karga busugin mo ng hangin niya kasi kapag ka tayo naglo-long drive, alalahanin natin, nagkakaroon ng high pressure yung mga gulong na yan gawa ng sa init ng biyahe, sa layo ng biyahe, umiinit yan, nagkakaroon yan ng high pressure. Sa high pressure na yun, mag-a-additional yung load na hangin na yan, magkakaroon yan ng expansion, no? So, mag-a-additional pa yan. Kaya hindi ito dapat karga ng sobra kasi kailangan dapat nagbabounce pa rin yan siya. Eh, yun, kinakargahan pa ng mabigat, ano? Kaya hindi maganda. Yan ay nabanggit lang din yun sa akin dati, pero posible nga na yung gulong daw natin pala, habang nananakbo yan, nagkakarga pa daw siya. Gawa nung, siguro sa init ng biyahe, kakaroon pa daw ng additional load yan, kakaroon ng high pressure eh.
Gawa ng init ng biyahe, init pa ng panahon, tas ni long drive mo pa. Kaya dapat wag natin kargaan niya na sobra-sobra. Lalo na kung yung gulong natin may mga depekto na, pudpud na, kalbo na siya, o kaya naman expired na, may mga crack na yung goma. Ayan.